Nholy Vlog.
Ayan, si Kuya Balo.
Ayan po mga Kalingap, subscribe natin, Kalingap Partner po, Kanoli Vlog. Ayan.
Hello po mga Kalingap, please support po Kanoli Vlog. Ayan. Please subscribe and like ang kanyang YouTube channel po, Kanoli Vlog.
Salamat po. <clears throat> Salamat Kalingap Rab.
Thank you po, God bless.
Kumusta muli sa inyo mga Kalingap? Mga Kalingap viewers, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. At dalangin ko sa Diyos na ingatan kayo, ilayo sa anumang uri ng kapahamakan at maging sa anumang karamdaman. Andito muli si Kanoli Vlog, nagbabalik sa ating YouTube channel para magbigay ng isang reaksyon dito sa ating napanood na isang birthday celebration. Dito nga sa video ni Kuya Andy Kayakap. Sa mga hindi po nakakaalam, si Kuya Andy ang tinaguri ang pinakamasipag na scouter ng Kalingap. Siya po ang tumanggap ng award dito sa nakaraang Kalingap Ball. At hindi naman yan maitatanggi sapagkat kung pupuntahan niyo po ang kanyang channel na Andy Kayakap, makikita niyo po dyan kung gaano karami ang kanyang mga napuntahan na scout at natulungan. Andyan na nga po si Joy Diwata, si Melka, si Eden at napakarami pang iba. Kaya shout out kay Kuya Andy. At ilang bahay na rin po, marami na rin bahay yan na naipagawa. Kaya yung mga nagsasabing si Kuya Andy eh wala namang natutulungan, hindi naman nagcha-charity. Fake news po yan. Puntahan nyo po ang kanyang channel na Andy Kayakap para makita nyo po doon. At syempre, huwag na huwag natin kalilimutan si Kuya Val Santos Matubang, ang ama ng Kalingap. At ganun din naman si Ate Edna Vlog at maging ang kanilang anak na si Kalingap Rab na sumusunod sa yapak ni Kuya Val. Kita nyo po kung gaano kagaganda ang naipagagawang bahay ni Kalingap Rab. Hindi basta bahay, ano, konkreto talaga. Hmm. Ika nga, ipangmayaman na rin yung mga bahay na kanyang pinagagawa. Daan-daang libo po at nito ngang huli ay milyon pa ang gastos dito sa huling bahay na pinagawa niya kay Beyonce. At hindi lang po natatapos sa kanyang pagpapagawa ng bahay itong si Kalingap Rab, sapagkat napakarami po rin niyang beneficiaries na pinapag-aral. Kaya naman ang Diyos ay hindi natutulog at patuloy siyang uh, pinagpapala sapagkat siya ay may mabuting puso, mahabagin at mapagpakumbaba.
Teka muna pala, paalala ko muna sa inyo. Huwag na huwag niyong kalimutang isubscribe Ka Nholy Vlog. Pindutin niyo na rin yung notification bell para updated kayo sa ating mga bagong videos. At lulubos-lubusin ko na rin ang aking pakiusap. Paki-like and share na rin po itong video na napapanood nyo ngayon. Ngayon puntahan na nga natin itong kaganapan sa kaarawan dito na kapatid ni Joy na si Rhea. Kumuha tayo ng maiksing video rito kay Kuya Andy Kayakap. Halina po kayo at panoorin natin.
Ayan, ay, ito na siya. Ay, grabe, Joy.
At happy birthday nga pala sa kapatid ni Joy na si Rhea.
Si Joy, mga kalingap, mga kababayan, no? Yan, tuloy na, tuloy na. Na-order na sila, oh. Na-order na. Ayan. Ano kayo, nag-tricycle na kayo? Ayan po si...
Kaya di kami agad nakasakay.
Okay, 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 okay. Ay, grabe. An mga, ano mga kaskwela ni mo, Joy? Mga kaskwela mo, Joy? Ayan, mga ka, nandito po mga kaskwela. Hi kayo, hi kayo. Ayan, siyempre kasama din si atin si Eden, no? Kasama din ang
Ayan, nakita natin unang bungad pagdating ni Joy Diwata rito. Grabe dito ang pormahan ni Joy Diwata, ano po? Yung bang kitang-kita natin kung paano na nabago ang kanilang buhay mula sa paghihirap sa kanilang naranasan noon. Ngayon, eto na si Joy Diwata, flawless, lalong gumaganda habang tumatagal eh, paganda ng paganda. Napakaputi. Bagamat noon talaga siya naman eh, natural na maputi. Pero ngayon, hindi lang maputi, kundi makinis. Kaya naman si Kalingap Dan eh, baliw na baliw.
Ikaw lang. Sapat na. Sobra-sobra pa. Ah, ah, ah.
<laughs> Baliw na baliw. <laughs> Ano ba yun? <laughs> Hindi po, no? Ah, hulog na hulog ang loob. <laughs> Grabe kasi ang pormahan dito ni Joy Diwata. At ayan na nga, yung mga pagkain na sa kanilang harapan. Ang sasarap.
Tapos kumain na uh, ng hapunan. Ito may ano pa to? Ano ba tawag dyan, kapatid?
Ah, Halo-halo special.
Halo-halo special. Yan po, may halo-halo special po mga kababayan. Oh, grabe. Yan. Yan po. Ay, grabe. Naka-ice cream pa mga kababayan ang mag-ina.
Salamat po sa anonymous sponsor na nagkaloob, nagbigay ng budget para po mairaos ang kaarawan na ito ni Rhea. At At sa mga hindi po nakakaalam dito, first time po nilang makaranas ng ganito na, na maidaos ang isang kaarawan na sila ay sama-sama, buo ang kanilang pamilya at may kasama pang mga kaibigan. Ano po? Kaya naman talaga makikita mo sa kanila ang walang sawa nilang pasasalamat sapagkat nabago ang kanilang mga buhay. Mapapanood po natin dito ang madamdamin at walang sawang pasasalamat ni Joy Diwata nang matanong siya ni Kuya Andy. Halina't ating panoorin at pakinggan.
Sobrang saya po talaga, sobrang saya ko po talaga kasi ano na na-experience na po namin ito na ano, na lumalabas po kaming ano, magka magkakasama kaming pamilya.
Mm.
Tapos nagse-celebrate po kami ng birthday sa ganito, kasi dati hindi naman po namin nararanasan po yun kaya oo, na magse-celebrate na dito pa sa ano, dito pa sa mm.
Mm. Ah, hindi niyo naranasan. Dito pa sa ganitong restaurant, no? Ay, grabe mga kabab...
Kaya sobrang thankful po ako at sobrang blessed po sa mga nangyayari sa buhay po namin nila mama.
Mm, tama.
Opo, niyang ayun po, masaya po ako para sa family ko po at sobrang nagpapasalamat po ako sa sumusuporta po sa akin, sa amin po, at sa nagbibigay po ng blessings at ayun po.
Mm.
Hmm, siyempre po, siyempre palagi naman po kaming thankful po sa kila Kuya Rab, kila Kuya Bal, kila Tita Edna, sa, ah, ano po sa kanila po, sa buong Kalingap po, sa mga supporters po, sa mga sponsors, sa lahat-lahat po lalo ng lalo na kila Kuya Bal at kila Kuya Rab.
Mm.
Kung di lalo po sa'yo Kuya Andy at na nakilala po kami nila Kuya Rab at na ayun po nakapa nakapabahay po at nakakapagpatuloy po kami sa pag-aaral at ano po, hindi na po kami nahihirapan po sa pang araw-araw.
Ayun. Mm. Oo. Oo.
Sobrang thankful po ako kila Kuya Rab, kila Kuya Bal, sa mga so sponsors, sa lahat-lahat po.
Oo, oo, tama. Mm.
Kahit po yung mga prayers lang po ninyo, sobrang thankful na po ako dun.
Ah, ano Mm. Tama. Ah, Joy, ano naman gusto mong maipabot sa lahat ng mga sa lahat ng mga sa mga nag-sponsor sa iyo, sa inyong buong pamilya, anong gusto mo maipabot sa kanila sa ating mga minamahal na sponsor?
Ano po, yung siyempre po yung sobrang hindi ko man po maisa-isa po lahat po ng nagpapaabot po ng tulong, ng mga blessings. Ang ano ko lang po, ang wish ko lang po sa inyong lahat po, ang gusto ko lang po is yung blessings po na bi ano, na binibigay niyo po sa'min, yung mga tulong po, sana po, ah, bumalik po sa inyo ng ano, liglig at umaapaw po.
Ayun, grabe.
Ayun po, napanood natin at ang pasasalamat niya ay walang sawa, paulit-ulit, sapagkat hindi nga naman nila noon nararanasan ang uh, ganitong okasyon.
Na sila ay sama-sama kumakain sa isang uh, mamahaling restaurant. Tapos tuloy-tuloy pa yung kanyang pag-aaral. Kasarap po talaga na makita na ganyan na ang kalagayan ni Joy Diwata mula doon sa kanilang tinitirhan na sira-sira, na karamihan ang dingding ng kanilang bahay eh, mga sako lang. Pero eto na po siya. Ah, kaya naman lubos-lubos ang kanyang pasasalamat. Salamat sa mga ginamit ng Diyos para mabago ang kanyang buhay. At nangunguna nga dyan sina Kuya Val Santos, Ate Edna at si Kalingap Rab. At ganun din ang mga sponsors. At maging tayong mga Kalingap viewers, pinasalamatan ni Joy Diwata. Kaya naman sa ating mga Kalingap viewers, wag na wag po nating i-skip yung mga ads. Lagi ko pong pinaalala sa inyo. Pag po tayo nanonood sa Kalingap, wag po natin i-skip ang ads sapagkat napakalaking tulong po niyan para po sa pangangailangan ng mga beneficiaries na pinupuntahan ng ating mga Kalingap members. At hanggang dito na lamang muli ang ating maiksing reaksyon dito sa kaarawan ni Rhea. Huwag niyo po muling kalimutan, i-like and share ang video na ito. Paalam na po at God bless sa inyong lahat.